Nagsisimula ang bagong panahon. Bakit mo dapat pag-aralan ang artificial intelligence ngayon? Ito ba ay isa lamang sikat na salita? O isa ba itong kasangkapan na maaring magpabago sa takbo ng iyong kinabukasan? Sa araling ito, tatanungin natin ang lahat, hakbang-hakbang, hanggang sa maunawaan mo kung bakit ang pag-aaral ng AI ngayon ang maaring pinakamahalagang desisyon na gagawin mo. Simulan na natin. Ano ba talaga ang AI? Ano ang artificial intelligence? Ito ba isang robot? Isang makina? Isang programa? O ito ba isang sistema na kayang matuto at magdesisyon tulad ng isang tao? Ngayon, pinapagana ng AI ang mga app na ginagamit mo, ang mga ad na nakikita mo, at ang mga rekomendasyon na nakukuha mo sa YouTube, TikTok at Spotify. Ngunit ang AI ay hindi isang bagay. Ito ay isang pamilya ng mga kasangkapan, mga modelo ng wika, mga sistema ng paningin, mga detektor ng pattern. Lahat ay natututo mula sa datos upang makagawa ng mga hula. Kung ang AI ay kayang matuto mula sa datos, kung gayon, ano ang mangyayari kapag ang datos na iyon ay may bias, hindi kumpleto o mali? Sino ang responsable? Ang makina o ang gumawa? Bakit pinag-uusapan ang AI ngayon? Hindi ba't matagal na itong umiiral? O ngunit may nagbago. Noong 2022, inilabas ng OpenAI ang ChatGPT, isang modelo ng wika na kayang magsulat, mangatuwiran, at pumasa sa mga pagsusulit na dati ay para lamang sa mga tao. Noong 2023, sumunod ang Google, Meta at iba pa sa kanilang sariling mga modelo, Gemini, Llama, Claude. Pagsapit ng 2024, ang AI ay nakabaon na sa mga telepono, app, pabrika, silid-aralan, at maging sa mga ospital. Kung ang AI ay kayang magsulat ng mga email, gumawa ng mga larawan, at maging mag-diagnose ng mga sakit, anong papel ang matitira para sa mga tao? Kaya critical ang pag-aaral ng AI ngayon. Hindi mo kailangang makipagkumpetensya sa AI. Maari kang makipagtulungan dito. Ngunit para magawa iyon, dapat mong maunawaan kung paano ito gumagana, kung ano ang kaya nitong gawin, at kung ano ang hindi. Kukunin ba ng AI ang lahat ng ating trabaho? Marahil hindi lahat. Ngunit marami ang magbabago.
Dati, pinalitan ng mga makina ang lakas ng kalamnan. Ngayon, pinalitan ng AI ang isip. Ang mga paulit-ulit na gawain, pag-input ng data, pagpuno ng form, suporta sa customer, ay awtomatiko na ngayon ng AI. Ngunit kaya bang maging malikhain ng AI? Kaya ba nitong mangarap, mag-imagine o makaramdam? Kayang gayahin ng AI ang pagkamalikhain? Kaya nitong magsulat ng mga tula, gumawa ng sining, bumuo ng musika? Ngunit hindi nito nauunawaan ang nililikha nito. Trabaho pa rin natin iyon. Ang mga trabahong nangangailangan ng empatiya, estratehiya, etika o koneksyon ng tao ay lalago. Ngunit kung alam mo lang kung paano gamitin ang AI bilang isang kasangkapan. Sa isang mundo kung saan ang AI ay nasa lahat ng dako, sino ang uunlad? Ang mga matututong mag-utos, maghugis, at gumabay dito. Hindi ba ang AI ay para lang sa mayayamang bansa at mga kumpanya ng tech? Hindi na. Ang mga open source na modelo ay libre. Mas mura ang mga device. Kahit sino na may telepono at internet ay maaring matuto ng AI. Maging dito sa sarili mong komunidad. Ngunit pinipigilan pa rin ng takot ang marami. Paano kung hindi ako magaling sa math? Paano kung hindi ko maintindihan ang code? Paano kung ang mga takot na iyon ay itinanim ng isang sistema na hindi kailanman inaasahan na matututo ka ng makapangyarihang mga kasangkapan? Ang AI ay hindi lang para sa mga coder. Ito ay para sa mga manunulat, guro, magsasaka at maliliit na negosyante. Hindi mo kailangang buuin ang AI, kailangan mo lang itong gamitin ng matalino. Paano ginagamit ang AI sa pang-araw-araw na buhay ngayon? Sa kalusugan, maagang pagtukoy ng mga sakit mula sa X-ray o sample ng dugo. Sa agrikultura, pagtataya ng ani at pagtukoy ng sakit sa halaman. Sa negosyo, pag-awtomatiko ng mga order, marketing at serbisyo sa customer. Sa edukasyon, personalized na pagtuturo batay sa iyong bilis ng pagkatuto. Sa iyong sariling buhay, makatulong ang AI para mas mahusay kang magsulat, mas mabilis matuto, at mas malinaw mag-isip. Paano kung makakabuo ka ng AI para lutasin ang isang problema sa iyong sariling baryo o komunidad? Hindi ba't sulit itong pag-aralan ang iyong pagkakataon?
Mabilis na nagbabago ang mundo. Sa susunod na 5 taon, ang mga nakakaintindi ng AI ang maghuhubog ng kinabukasan. Ang mga hindi naman ay maaaring mahirapan makasabay. Sa aling panig ng paghahati ka tatayo? Ang pag-aaral ng AI ngayon ay parang pag-aaral magbasa 500 taon nang nakalipas. Kapag alam mo na kung paano, walang makakakuha ng kapangyarihang iyon mula sa iyo. Sa kursong ito, tuturuan ka namin kung paano gamitin ang mga tool ng AI, magsulat ng matatalinong prompt, unawain kung paano tinitingnan ng AI ang mundo, at kung paano kuwestiyunin ang sinasabi nito sa iyo. Dahil hindi laging tama ang AI. Ngunit ikaw, kaya mong maging tama. Kaya tanungin ang sarili, ano ang gagawin ko kung may AI ako bilang kasama? Paano ko gagamitin ang AI para tulungan ang aking pamilya, aking paaralan, aking kinabukasan? Sino ako magiging kung sisimulan kong matuto ngayon? Ito ay hindi tungkol sa coding. Ito ay tungkol sa pag-iisip, paglikha, at pamumuno. Hindi ka papalitan ng AI. Ngunit ang isang taong gumagamit ng AI ay maaring. Huwag mong hayaang mangyari iyon. Sa AI Hub, naniniwala kami na ang kinabukasan ay sa mga matatapang na matuto. Hindi mahalaga ang iyong pinagmulan. Ang mahalaga ay magsimula ka. Handa ka na ba? Kung gayon, pag-aralan natin ang AI ngayon.